Nooy nagtatanim ang sabi ko'y ewan na lang. Ngayon nagbunga ang pag-ibig ay abang lang ng abang.
Di ba't noong nasa dilim ika'y nagbuhat ng kinang? Ngayon ako'y mapapansin sa iyong liwanag ay iba.
Parang isang pagsusuri na right minus wrong kung di alam ang paglalaan.
Uy, okay ka lang? Yung mga lalaki nun, nung makadaan dito, akala mo mamahalin nila yung kalsada. Kaya nga, ang yayabang, yayabang naman.
Naman.
Nakakahiya, pre.
Hindi
Hindi ko nga kilala eh.
Ano na ba?
Kanina? Oo nga, no. Sila yung nakasalubong natin kanina.
Sa gitna man ng daan, mga saglit na inilikha, kakaibang tama.
Oo, sila. Sila ba yun? Pa rin ba natin? Wag, wag na, wag na. Mga babae.
Ako dinadala bawat ngiti. Hiwaga ng di ko ating kahit saan man madala. Tiping
Ang ginagawa sa pagbagal, ha?
Kapaligiran tingin
Kung dalawa na tayo.
Hindi mga tao sa pamilya.
sa gitna man ng daan.
Sa bawat sandali, ikaw ay di basta ay dumadaan.
Kaya nga, paano mo nasabi kayo to? May pangalan mo ba? Wala naman, di ba? Pipigilan mo nga kami. Umalis na kayo!
Malapit tayo.
Ano ate? Bakit kayo ate? Hindi kayo
Bakit?
Ah, talaga lang, ha?
Kumawala.
Di mawawala.
Di pinapansin, di sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin.
Bakit kayo nandito? Ginagawa na tayo at tubayan ka.
Ginagawa ng tambayan? Eh, ang haba-haba ng certificate, dito kayo uupo? Kaya nga, kaya nga, sarili. Saan kayo pag-ibig? Itaas ko lang tayo gumawa. Yun, umalis din!
Mga tayo?
Bakit ganun inaasar ng mga babae, pre? Nakakahiya naman kayo.
Pre, tambayan na natin to.
Di maalam ang darating sa dulo, gitna ng dilim, sa liwanag mo
Sige, doon ka na lang kaya.
Bakit lang? Inuutosan pa ng driver namin.
nakatingin, sa'yo nakatingin, sa'yo lang
Eh, baba ka.
Okay.
ang tingin. Di man
Tayo na namin. May love love sila. Oh, mali ka na lang.
dilim,
Wait lang. Ba't na namin? Mag-ingat ka ah.
Di pinapansin, ingay sa tabi.
Tete, pagpatay mo nga lang nito.
Sa'yo lang ang tingin.
Sorry, sorry nga pala kanina sa ginawa ng mga kaibigan ko sa inyo. Pasensya ako, ngayon na lang.
Sa gitna man ng daan.
Ay, wow!
Sa gitna man ng daan.
Iikot lang walang ilang pangiti. Di sinasadyang
Grabe ba sa
aalis na tayo sa huli.
Ano pre?
Aaminin ko ba
Sige, sige, sige.
o baka bigla lang mawala kung ano man makitan sa ating dalawa?
Hoy, di ba kayo yung mga lalaki kanina sa Binabalilaan ko lang kayo ah. Tigil-tigilan niyo ang kaibigan ko. Kung hindi malilimutan kayo sa akin.
Naisip pa
Ah?
sa mga oras na tayo'y magkasama, handa na tayo buhay ng isa't isa.
Sabi ko, tigil-tigilan niyo yung mga kaibigan ko. Kung hindi, malilimutan kayo sa akin. Hotdog! Bahala ka nga dyan.
Paikot-ikot lang mula nang mailang gawa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog, mahibang, aasa na tayo sa huli. Araw-gabi, tanging ikaw ang nasa isip. Kahit laman ng panaginip ay ikaw. Ang aking hiling, tumanda ng ikaw lang ang kapiling. Habang buhay ay pipiliin ko ikaw.
Paikot-ikot lang, sana mailang ka pa ng iyong tingin at ngiti. Di sinasadyang mahulog, mahibang, aasa na tayo sa huli. Paulit-ulit na lang sinasabi, pero di ko naman pinaninindigan. Oh, palagi nagdadalawang isip, paulit-ulit ko lang sinasabi sa sarili ko ang mga hindi mabitawan salita para sa'yo. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw ng puso kong di mapakali. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw, pag-ibig ko'y sana mapansin. Ikaw ang sinisigaw.
Ay, tapos ka na sa gagawin mo? Ako na magbibitbit niyan.
Ikot lang, wala mailang gawa ng iyong tingin at ngiti.
Lilipat tayo sa kalawakan, iiwan na natin ang mundo. Magkikipagsayawan sa mga